Magandang araw sa lahat. Muli, welcome po sa ating channel kung saan tayo'y muling magsasama-sama upang himayin at pag-usapan ang maiinit na saloobin ng taong bayan tungkol sa mga isyu ng ating bansa. Mainit ngayon sa social media ang matinding banat ni Anjo Yllana laban sa dati niyang katrabaho at ngayoy Senate President ng bansa, Tito Sotto. Naglabas umano ng sama ng loob si Anjo na para bang sinasabi niyang kumakampi si Sotto sa mali. Hindi lang yon, nagbahagi pa siya ng ilang pribadong impormasyon tungkol sa umano'y maling gawain ng dating kasamahan.
Eh, sinabi ko sa kanila, pag ako hindi nila tinigilan, kasi yung ibang bashers po, na-trace ko ay ano, yung iba ay, yung iba lang naman, ay taga Eat Bulaga. Eh, sabi ko, pag hindi kayo tumigil dyan, eh, 1,500 ang kwento ko tungkol dyan sa Eat Bulaga. Eh, nakakadalawa pa lang ako. <laughs> Kaya mabuti naman na ano, nag-ayos na sila, mukhang behave na sila dyan sa Eat Bulaga.
Ako pong manira, ayoko pong gumawa ng kwento, pero kung sila po kayo gumagawa ng kwento laban sa akin, eh, ang panlaban ko dyan, eh, the truth will set you free. Yan ang panlaban ko. Eh, magsasalita na lang ako ng katotohanan. Kaya may final message kay Tito Sen. Tito Sen, nabibigyan kita ng isang linggo na kausapin mo yung mga bataan mo na tumigil na. Kasi habang tumatagal at habang ayan, si Cristy Fermin, binabanatan daw ako.
Alam ha, sana bayaran mo na yon. Bayaran mo na, niya yun, di ka nga nagsasabi kung kailan mo babayaran yung isang male personality na inutangan mo na. Alam ko yan, dahil ako naging tulay, kaya ka pinautang niyan. Yun ang unahin mong bayaran. Huwag mong tanungin yung tuition ng mga pinag-aaral dito, Sen. Wala kang pakialam doon. At saka nakakahiya itong ginagawa mo. Pagkatapos kang tulungan, ito igaganti mo sa mga tao na nagpala sa'yo. Sos Mariosep, ewan ko na lang kung may kakampi sa'yo dyan. Hmm?
Oo, nagulat kasi ang talaga ang lahat eh. Nagulat talaga sa reaction niya.
Oo.
Yun ang reaction talaga na nagulat at bakit siya pa sa kanya pa.
Meron pa siyang resibo, yung daw namayapang direktor na si Direk Bert De Leon. Umiiyak siya sa akin noon. Dahil inano niyo siya, binakbite niyo siya, pinagsasaksak niyo sa likod para maging mapalitan daw, para mawala bilang direktor, pati raw yung asawa.
Oo, makaalis, oh.
Ganon daw.
Iiyak din daw sa kanya.
Pinagkaisahan daw. Sos Mariosep, nakakaloka, no? Ay, nako, tama ka, Paolo Ubalde. Si Willie Revillame, inutangan niya. O, ayan, diretso.
Tito Sen, ang dami kong alam sa inyo. Talaga bang akong gusto niyong kalaban? Talaga bang gusto niyong awayin, Tito Sen? Hindi ba pwedeng ano, yung may alam ako sa inyo pero akin na lang yun, hindi ko na pagkakalat. At huwag niyo na lang akong birahin. Eh, binibira niyo ako eh. Kaya yan po, na sana makapag-isip kayo at makapagkapo na nakiusap na ako kay Tony Tuviera. Eh, Tito Sen, ganito ba talaga gusto mo? Laglagan. Eh, nasa sa'yo yan. Nasa sa'yo yan, nakakahiya. Senate President ka pa naman. Tapos malalaman nila kung sinong kabit mo. Tsaka bukod sa kabit, yung girlfriend mo sa Eat Bulaga.
Nako.
Eh, alam mo kasi sa Eat Bulaga, Bryce. Alam naman ng mga taga doon eh, kung sino yung karelasyon ni Tito Sen, hindi magsasalita eh.
Oo.
Maraming, hindi naman lahat, pero may mga may alam naman yan. Ang pinaka nakakatawa nga ako dahil yung girlfriend niya na taga Eat Bulaga, biro mo, sabay pa sila ni Bossing.
Uy.
Nagkabukingan.
Mhm.
Ano, gusto niyo pa ba talaga? Gusto niyo talagang, ano? Gusto niyo bang awayin pa talaga ako? At ano? Ako, ang panglaban ko naman, ang panglaban ko lang dito, yung katotohanan.
Ng yumaong si Direk Bert De Leon. Baka may mga dagdag din siyang kwento. Mas maraming alam si Mrs. Brenda De Leon kaysa sa akin. Kwento niyo kung anong ginawa ng Eat Bulaga sa asawa niya. Oh, yung pangalawang ano ko, exposure yan kay Joey, ay kay Joey, kay Keempee De Leon. Tama yung sinasabi dito ng mga ano eh, ng mga nagko-comment eh. Bakit si Wally Bayo? Yeah. Yan ang
Unang-una, sa politika, eh gusto yung ano, yung side ni Tito Sen. Nandiyan siya sa side ng ano eh, ng nakaalyado siya sa gobyerno eh. Eh doon pa lang hiwalay na kami. Eh ano bang ibig sabihin nito? Dahil 6 years ago eh membro ako ng Eat Bulaga. Magpapakatuta na lang ako sa kay Tito Sen, ganun ba 'yon? Wala ba akong sariling buhay? Wala ba akong sariling desisyon?
Tama.
Nagagalit sa akin si Tito Sen dahil kumakampi ako kay VP Sara. Ano to, habang buhay, perket magkasama tayo dati, Tito Sen, perket magkaibigan tayo dati, hindi na pwede akong maniwala kay VP Sara at siya ang pinaniniwalaan ko na susunod na magiging presidente ng Pilipinas dahil wala akong bilib sa presidente mo. Eh, ano, tuta mo, Tito Sen, habang buhay? Eh, teka muna. Kung ako'y tuta, tuta ako ng taong bayan. Tuta ako ng mga taong mahihirap na ninakawan nitong gobyernong to. Yan, tuta ako ng taong bayan, tuta ako ng mga ninakawan. Aminin ko, tuta ako. Pero kung nagagalit ka dahil bakit hindi ako tuta mo, Tito Sen, eh talagang hindi ako sasama sa dyan sa gobyernong yan dahil ang daming nakawan dito sa gobyernong to. Talagang never ako sasama dyan sa ano sa gobyerno. Hindi ko susuportahan tong gobyerno to dahil ito na ang pinakakurakot na gobyerno sa tanang buhay ko na naranasan. Tapos wala pa nangyayari. Tapos susuportahan ko kayo dyan sa ano nyo. Hindi, dito ako kay VP Sara. Dito ako, dito ako sa DDS. Ano, magdedeklara na akong DDS. Mag-a-apply na akong Senador Vice, ay Vice, Bryce.
Oo.
Mag-a-apply na akong Senador Tito Sen. Eh, kakampi ko yung mga ninakawan eh. Alangan naman, Tito Sen, kampihan ko kayo. Eh, yung mga kakampi mo, magnanakaw. Para akong tanga nun.
Ayan.
Ngayon, hati ang opinyon ng netizens. May mga panig kay Sotto na nagsasabing, walang utang na loob si Anjo, kung hindi dahil kay Tito, di naman siya nakilala. Habang ang iba naman, saludo kay Anjo dahil bihira raw ngayon ang mga artistang may lakas ng loob na pumuna o magpahayag laban sa mga nasa pwesto.
Guys, nakakaawa si Anjo Yllana, no? Nakita niyo ba yung mga pinagagawa niya sa social media? Yan po kasi ang nadudulot kapag wala po kayong ipon, di ba? Tapos wala kayong career, napipilitan kayo pasukin yung mga bagay na hindi niyo na, labag sa loob niyo, di ba? Yung mababanat kayo sa mga dati niyong kaibigan, di ba? Tingin ko, oh, labag sa loob niya yun eh. Siguro, merong nagbigay sa kanya, hindi natin alam. Tapos, merong nag-offer sa kanya, merong, di ba? Ganun eh. Pero kung ako sa kanya, no? Kasi nakita mo naman, di ba, last dati, nagbenta siya ng ano, di ba, yung painting ni Joey De Leon, no? Sabi pa nga niya, paring Joey, Joey, di ba? Eh, hanggang dikit sila Tito Sen, saka si Joey De Leon eh. Di ba? Isipin mo, nagbenta siya ng painting ni Joey De Leon. Kumita siya ng 160,000 kay Boss Toyo. Tapos ganyan lang gagawin niya, di ba? Babanatan niya yung mga dati niyang naging kapamilya. So ayun lang, no? Nakakalungkot kasi siguro dahil wala siyang pera, napipilitan siyang pasukin yung mga ganito. Kasi kung libre yan, yung mga pinagagawa niya, papansin lang siya sa social media. Nako.
Ano problema na tong si Anjo Yllana dito kay Senate President Tito Sotto? May nakita akong video eh, talagang napakatapang ng mga sinasabi tungkol sa mga kabit-kabit daw ni Senate President Tito Sotto. May taon pa kung kailan, 2013 daw eh. Nag-umpisa yata ito nung pinapalabas ni Anjo Yllana yung resibo daw na may mga scholars talaga si Senate President Tito Sotto, na yung sweldo niya talaga sa Senado ay binibigay niya sa mga scholars niya. Okay, sa isang mundo na perpekto, ang inaasahan natin sa ating mga government official, malinis, mga matataas ang mga moral standards, walang mga kabit-kabit, walang issue ng korupsyon, basta matitinong mga tao. But we're not living in a perfect world. At marami na rin sa mga naging politicians natin ang talagang lantaran ang mga ginagawang kabitan. Si Erap Estrada, ilan ba naging asawa niyan? At marami pang iba, lahat naman halos sa mga politiko talaga at mga sikat na celebrities. Malilinis ba lahat yan? Wala ba mga kabit yan? May mga kabit din yan. Pati mga babaeng politiko na yan, may mga boy toys din yan. Hindi lang natin alam. Magagaling lang sila magtago. Pero dito sa lahat ng lumalabas na to, ang tanong natin, may kasalanan ba sa bayan itong si Senate President Tito Sotto? Involved ba siya sa flood control? May ninakaw ba siyang pondo ng gobyerno? Yung pagiging, ano niya, babaero kung sakali mang may kabit talaga siya, personal na bagay niya yun. For as long as hindi naaapektuhan yung performance niya as a senator, for as long as yung interest ng Pilipinas, ang kanyang pinoproteksyonan at ang interest ng lahat ng mamamayang Pilipino in general, parang wala naman tayong nakikitang problema. Ang nakikita ko dito sa ginagawa ni Anjo Yllana na to is isang tao na sobrang bitter.
Hala ka dira, Sotto, di ba? Basahin natin, mga Lods. Senate President Tito Sotto nananawagan sa media na huwag nang pansinin <laughs> ang mga sinasabi ni Anjo Yllana. Patay ka talaga, mapapahiya ka talaga dito. Actually, hindi lang ikaw, pati Eat Bulaga. Ha? Kasi ang dami nyo palang mga immoral na pinaggagawa. Ngayon, di ba? Malas mo lang na si Anjo Yllana ay supporter pala ni VP Inday, na which is ginigipit nyo, pinapatahimik nyo. Sabi pa nga ni Anjo Yllana, galit na galit ka. Di ba kay Anjo, bakit sinusuportahan niya si VP Inday? Ngayon, di ba? Nananawagan ka sa media na huwag pansinin si Anjo Yllana. Don't worry! Ang dami mga vloggers, papansinin namin yan. <laughs> Humanda ka!
Di ba? Tuta ka ni Marcos eh, no? Gusto mo i-push ang impeachment? Ah, magdusa ka! Di ba? Simula na to. Simula na ng pagbagsak ng career mo, political career mo.
Para sa atin, mga simpleng mamamayan, hindi na bago ang ganitong bangayan sa politika at showbiz. Pero sana, maging aral ito sa atin na maging mapanuri, hindi lang tagasunod. Wala mang perpektong leader, nasa atin pa rin ang kapangyarihang mag-isip, magmasid, at magsalita para sa tama. Huwag tayong manahimik kung may mali. Huwag din tayong basta maniwala sa social media. Alamin muna ang totoo bago maghusga. Dahil sa huli, ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa mamamayang may malasakit. Kaya kung gusto mo ng ganitong mga diskusyon at balitang may laman, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe. Ang channel na para sa bayan dapat ay taong matatag.